Hello, good morning. Ito, nagluluto ako ng pasta. Pero ito, nagigisa muna ako ng sibuyas at bawang. Yan, hinahalo ko na. Ito, oh. At ito naman ang ilalahok kong giniling na baboy. Yan, ito ako. Nagigisa. <laughs> Ito, lalahok ko ng giniling na baboy. Yan. Maya-maya lang ay ilalagay ko na ang sugo. Lalagyan ko muna ng kaunting asin. Tsaka, kaunting asukal para hindi maasim. Yan. Ngayon naman, ihahaluin ko na uli. Ito, nagpasulak na rin, nag-aano na rin ako ng pasta. Naihulog ko ng pasta. Hello, good morning. Good afternoon na po pala. Kasi nalibang ako sa pag-garden kanina, kaya ayan, akala ko umaga pa rin. Tanghali na po pala, kaya ito, nagluluto na ako. At ngayon ay lalahukan ko na siya ng pampasarap, yung dado, saka sugo. Ito, oh, lalahok ko ng dado. Binuksan ko ang ilaw kasi medyo madilim eh. At ngayon ay ilalahok ko na itong sugo. Ito, oh. Ayan.
At ngayon ay tatakluban ko na siya para maluto. Ayan. Ayan ang aking pasta. Ayan. Tapos ito nga yung sugo. Ayan. Tinakluban ko siya. At maya-maya lang, eh, akin ang titingnan uli. O ano po, kamusta na po? Bye-bye-bye na po tayo. And happy Sunday po sa ating lahat. Sana po'y magustuhan po ninyo ang video kong ito. O sige po, bye-bye, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.